Magandang hapon mga kabakyard. Muli ay nandirito po ang inyong kabakyard. Manny Boy Royales po, Abasola. Ngayon po, ang content natin ngayon ay maghahalo po ako ng pampatuka sa aking mga panabong na manok. Ito po ang aking patuka na breeder na pellet po. Ito ay Integra 3000 po. Ito po ay nahalo ko sa Hagibis po. Ito po. Yan po, super conditioning po. Saka platinum po na 2 kilo, 25 kilos na Hagibis. Saka isang sakong Integra 3000 at 5 kilo pong Enerton. Saka corn crack po. Yan po ay minimix ko sa aking mga patuka sa panabong na manok. Yan po ay sarili ko lang pong method. Kasi po pag nagpakain po ako sa aking mga manok, ay dry feeding po sila. Para po, kaya ko po hinahaluan ng platinum, para hindi na po mahirapan pag magpakain sa manok. Pag nag-change feeding po tayo sa pagkukondisyon ng manok. Mabilis lang po yan. Ayan po, Enerton po. Minimix ko po yan, mga kabakyard. Yan po ang aking sariling knowledge lang naman po. Tingnan nyo po ang aking mga manok, mga kabakyard. Ayan po, malulusog po sila. Dry feeding po yan. Ang pakain ko po ito. Ito po sila, o yan. O, ayan po. O, ito po mga kabakyard, o, nakadapo. Dry feeding po sila. Kaya pag kinondisyon ko po sila, hindi po ako nahirapan na mag-change feeding sa kanila. Kaya yan po ang aking lagi pong hinahalo sa pakain sa manok. Hindi po ako nag-i-endorse ng product po. Yan lang talaga po ang hiyang sa aking mga alagang manok na panabong. At kung sa pagpapainom ko naman po ng manok, ay hindi po nawawala yung Vitamin Pro. Yan po ay 3 times a week lang po ako magpainom ng Vitamin Pro. Yan lamang po yan, aking maintenance sa manok. Yan po yan. Ito po. Siya nga po pala mga kabakyard, huwag po natin kalilimutang i-follow po ang aking YouTube, munting YouTube channel po. At paki-like po. At paki-share na rin po ang aking video po. Kung inyo pong nagustuhan ang aking video po ay pwede po ninyong gayahin po itong aking method, sarili kong kaalaman sa panabong na manok. At kung subscribe nyo po ako, huwag po natin kalilimutang pakipindot po yung YouTube channel, yung pong notification bell, upang sa susunod ko pong video ay lagi po tayong updated. Hanggang dito na lamang po ang aking video. At shout out po sa mga OFW po na patuloy na nanonood ng aking YouTube channel at FB Reel.
At ganoon din po sa aking mga subscriber po. Shout out po sa inyo. At marami pong salamat sa panonood. Ito po ang inyong kabakyard, Manny Boy Royales Abasola po.